Ayan, susubukan kitang gagamutin. Sana lang talaga gabayan tayo ng ating mahal na Panginoon guys. Mga orasyon din yan guys, no? Bangon ngayon ang bumabalot sa katawan mo.
Hey, what's up guys, sa magandang araw po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo guys, no? So ayun, panibagong araw, panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin. So ngayong araw na to guys, no, ay i-update natin yung ano guys, yung nahuli natin guys, no, na aswang guys. So yun yung gagawin natin ngayon guys, no. Pupuntahan natin siya, babalikan natin at susubukan natin gamutin guys kung kaya pa ba natin siyang <laughs> mailigtas guys, no. Ayun, so gagawin natin ang lahat para ano, para mapagaling pa natin siya guys, no, kahit gaano pa man kalakas yung kumukontrol sa kanya ngayon, no, kung ano mong kapangyarihan ang bumabalot sa kanya ngayon. So yun ang anuhin natin ngayon guys, yun yung sisikapin natin na sana magamot natin siya, mapagaling natin siya guys, no. So ayun, sana maging successful ito nga gagawin natin ngayon. So ayun, matagal ko nang iniwan itong panggagamot na ito guys, no. Pero ngayon, dahil sa sobrang awa natin at bibigyan natin ng bagong pagkakataon itong ano guys, itong nahuli natin. So sana lang maging successful ito guys, no. So ayun lang, sana samahan niyo ako sa gagawin natin na paggamot ngayong araw na ito. Sana gabayan din tayo guys, no, ng ating mahal na ama guys. So ayun lang, huwag nating patatagalin to. Ayan, nandito na tayo sa lugar kung saan natin dinala yung ano, yung nahuli natin na aswang guys, no. So ayun, kung papansin niyo, diyan natin siya dinala. So diyan natin siya gagamutin guys, no. So ayun lang, huwag natin patatagalin to. Gamutin na natin to. Tara.
So ayan guys, no, nandito na tayo. Ayan. Naihanda ko na yung mga ibang kagamitan ko para gagamitin natin. So dito natin siya gagamutin guys. Dito natin gaganapin yung panggagamot sa kanya guys, no. So sana lang magtagumpay tayo guys. Medyo matagal na natin hindi nagawa ito, pero sisikapin natin, kayanin natin to guys, no. So sana lang din gabayan tayo ng ating mahal na Panginoon guys, no, sa gagawin natin ngayong araw na to. Napakadelikado nito, pero kailangan guys eh, kailangan natin gawin to. So sana makipagtulungan ka din sa akin ha, kaibigan. Hindi ko pa kilala yung pangalan mo, pero ayan, susubukan kitang gagamutin. No, tutulungan kitang makabalik loob. So sana makipagtulungan ka sa akin para tuluyan ka nang gumaling. Ha? Kaibigan, sana tulungan mo din akong matulungan kita. So, ayan na guys, no. Ayan, so dito natin gagawin, dito natin gaganapin yung panggagamot sa kanya guys, no. Dito sa taong nahuli natin, no. So, ihanda natin yung mga ibang kagamitan natin dito guys. Ayan, may dala na tayong kandila. Tsaka syempre, yung pampausok. Meron din tayong dala para sa gagawin natin panggagamot sa kanya guys, no. So sana lang guys, magtagumpay tayo guys, no. Sana lang tayo, gabayan tayo ng ating mahal na Panginoon guys.
So guys, yung ano nga pala guys, yung gagamitin nating pampausok sa kanya, may mga orasyon din yun guys, no? Ayan, para makatulong din sa panggagamot natin. Kaya, ayan, yun yung gagamitin natin pampausok sa kanya guys, no? May mga orasyon din yun, may mga pulong din yun guys.
Labanan mo. Huwag kang magpatalo kung gusto mong gumaling. Kung gustuhan mo din gumaling, labanan mo. Ang masamang kapangyarihan na bumabalot sa katawan mo. Tulungan mo kung tulungan ka. Tulungan mo kung tulungan ka. Amen.
Amen. Sana tanggapin mo to. Para tuluyan ka nang gumaling. Para tuluyan nang mawala sa iyo ang masamang kapangyarihan na bumabalot sa katawan mo. Sa ngalan ng Diyos Ama! Ayun! Ay! Ayun, sige! Tigil ka! Tinakbuhan mo pa ako! Huwag ka nang gumalaw! Yan. Yan guys, hindi na yun makakagalaw guys ha. Hindi na yun makakagalaw. Hanggat nandyan yung pulong natin. So grabe, napakalakas na niya. Kailangan na natin ng ano guys, tulong ng ano, kailangan na natin ng tulong ng malakas na albularyo. Grabe. Sobrang lakas niya. Hindi natin siya kinaya. Inaamin kong nabigo ako ngayon guys. Kaya pagpasensyahan nyo na. Pasensya na sa kabiguan natin ngayon guys ha. Kailangan na natin ng malakas na albularyo para tumulong sa atin guys. Ayan. Grabe ang lakas niya. Pero wala siya magagawa dyan hanggat nandyan yung pulong natin sa likod niya. Whew. So guys, update ko na lang kayo guys ha. Update ko na lang kayo. Abangan nyo lang ang susunod na video natin. Kailangan ko munang siguro hindi na makawala to. Kailangan ko muna siyang ibalik doon. So yun guys, update ko na lang kayo guys.